Mga busog pa yan, maya-maya pa yan. Alright, so mga tol, nandito tayo ngayon sa kubo ng ating mga alagang mga manok. So ngayon, dito sila. Alright, so ito yung bulik.
Ganyan kasi. Hindi yan. Huwag mong ganun. Ang diretso.
Nagulat ako.
Uy, ganda kay iyang pakpak. Ang ganda na.
Galugon pala to.
Ganda katawan, no? Solid eh. Wala sugat yan eh. Kunti lang. Pinanalo ko sa kwan ah. Sa Airbnb.
So ayan na mga tol, binaba ko. Ayan o. Right, naglulugon. Ito din yung isa. Ayan. So ikinulong muna namin. At syempre, ayan o, may nakapatong. Right, hindi pa nakababa. May naglilimlim mga tol. Ayan o, ayan. So cross barnet po yan siya. Alright. Then dito naman sa baba yung mga bullstag. Ayan o. Yan ang mga lahi niya. Grabeng ilap. Pakailap. Pre, nandito pa rin yung talisay sa loob. Ayan. Ayan. Napakalinis ng paa. Ayan. Oh. Alright. Ayan. Diba? Ito silang lahat yan mga tol. Oh. Ayan, dito sa ng pwesto. So, ayan, mga busog pa yan. Maya-maya pa yan. Maya-maya. Kakainin na yan sila. Alright. Let's go.